Hello at welcome sa Doctor Cure. Dito sa channel na ito, ginagawang simple ang usapang kalusugan, mga impormasyon tungkol sa sakit at kondisyon na madaling maintindihan. Hi, ako po si Doctor Tom. Tara, pag-uusapan natin sandali ang sakit na baka meron ka na nito pero hindi mo pa alam. Ito ang tinaguriang silent killer, ang hypertension o high blood o alta presyon. Ating hihimayin sa simpleng paraan ano ang sanhi nito, sino ang mas nasa panganib, ano ang mga sintomas at ano ang pwede mong gawin para makontrol ito. Alam kong mahalaga sa iyo ang kalusugan mo at ng mga mahal mo sa buhay, kaya tara, simulan na natin. Ano nga ba ang hypertension? Ang hypertension, high blood o alta presyon ay kondisyon kung saan palaging mataas ang pressure ng dugo sa ugat ng katawan. Dahil dito, napapagod ang puso at mga ugat na maaring magdulot ng atake sa puso, stroke o problema sa bato. Para itong sobrang lakas ng tubig sa hose, kapag matagal na ganito, baka pumutok ang hose. Gaano kadami ang nagkakaroon ng hypertension? Sa Pilipinas, halos isa sa tatlong matatanda ang may hypertension. Madalas, hindi alam ng mga tao na meron na sila dahil kadalasang walang sintomas sa simula. Kaya ito tinatawag na silent killer. Paano nagkakaroon ng hypertension? Hindi malusog na diet. Ang sobrang alat, tamis o taba sa pagkain ay nagpapataas ng timbang at nagpapalala sa kondisyon ng ugat. Kung palaging processed foods ang kinakain, bumababa ang nutrisyon na nakukuha ng katawan. Kulang sa ehersisyo. Ang kawalan ng regular na physical activity ay nagdudulot ng pagtaas ng taba sa katawan na nagpapahirap lalo sa puso. Kapag hindi aktibo, nagiging tamad ang metabolism ng katawan, dahilan para tumaas ang blood pressure. Stress. Ang sobrang pag-aalala ay nagpapalabas ng hormones tulad ng adrenaline at cortisol na nagpapatigas ng mga ugat. Kung hindi kayang kontrolin ang stress, maaaring magdulot ito ng tuloy-tuloy na hypertension. Paninigarilyo at alak. Ang sigarilyo ay hindi lang nakakasira ng ugat, kundi nagpapakapal pa sa dugo na nagpapahirap sa daloy nito. Ang alak naman, lalo na kung sobra-sobra, ay nagdudulot ng labis na trabaho sa puso at liver. Mga kondisyon tulad ng diabetes at problema sa bato. Ang mataas na sugar level sa dugo dahil sa diabetes ay nakakasira ng maliliit na ugat sa katawan. Samantala, ang kidney disease ay nagpapahirap sa pagtanggal ng sobrang asin at tubig sa katawan, dahilan para tumaas ang blood pressure. Pamilya na may history ng hypertension. Kapag may lahi sa pamilya, mas mataas ang tiyansa na mamana ang kondisyon.
Mas lalo pa itong tumataas kung hindi maganda ang lifestyle, tulad ng kawalan ng ehersisyo o hindi tamang pagkain. Sino ang mas madaling magkaroon ng hypertension? Una, mga nakatatanda. Habang tumatanda, mas tumitigas at hindi na elastic ang mga ugat, dahilan para tumaas ang blood pressure. Ang natural na pagtanda ay nagbabago rin sa paraan ng katawan sa pag-regulate ng sodium at tubig. Pangalawa, mga overweight o obese. Ang sobrang timbang ay nagdudulot ng labis na stress sa puso dahil sa mas mataas na demand ng dugo sa katawan. Bukod dito, ang labis na taba ay naglalabas ng mga kemikal na nakakaapekto sa blood pressure. Pangatlo, laging stressed. Ang chronic stress ay hindi lang nagpapataas ng blood pressure, kundi nakakaapekto rin sa mga ugali, tulad ng overeating o paninigarilyo. Ang pressure sa trabaho, pamilya at iba pang aspeto ng buhay ay maaaring magdagdag sa risk ng hypertension. Pang-apat, hindi malusog ang diet. Ang pagkain ng sobrang alat, matatamis at processed foods ay hindi nagbibigay ng tamang nutrisyon para mapanatiling malusog ang ugat. Madalas, ang ganitong diet ay nauugnay din sa labis na timbang na nagpapalala pa sa kondisyon. Panglima, naninigarilyo o umiinom ng alak. Ang paninigarilyo ay nagiging sanhi ng pagbabara sa ugat, habang ang labis na alak ay nagpapabilis ng pagtanda ng cardiovascular system. Ang parehong bisyo ay nagpapataas ng risk hindi lang sa hypertension, kundi pati na rin sa stroke at heart attack. Ano ang mga sintomas ng high blood? Pananakit ng ulo. Tuloy-tuloy at parang kumakabog, lalo na sa bandang batok. Ang sakit ng ulo ay madalas na nararanasan sa umaga kapag mataas ang blood pressure magdamag. Pagkahilo. Parang umiikot ang paligid, lalo na kapag biglang tumayo mula sa pagkakaupo o paghiga. Ang pagkahilo ay maaaring magdulot ng disbalance at aksidente kung hindi maagapan. Malabong paningin, hirap makakita ng malinaw na parang may ulap sa harapan ng mata. Ang mataas na blood pressure ay maaaring makapinsala sa maliliit na ugat sa mata na tinatawag na hypertensive retinopathy. Hirap sa paghinga, nahihirapan huminga, lalo na kapag naglalakad o gumagawa ng mabibigat na gawain. Ito ay indikasyon na ang puso ay nahihirapang magbomba ng dugo sa buong katawan. Pananakit ng dibdib. Mabigat o masikip ang pakiramdam na parang may nakadagan sa dibdib.
Ang ganitong sintomas ay maaaring senyales ng hypertensive heart disease na dapat agad ikonsulta sa doktor. Paano malalaman kung may HighBlood or hypertension ka? Ang tanging paraan para malaman ay ang regular na pag-check ng blood pressure. Ang normal ay mas mababa sa one hundred twenty eighty millimeters of mercury, habang ang one hundred forty ninety millimeters of mercury pataas ay nangangahulugang may hypertension. Magpatingin sa doktor para sa mas maayos na pagsusuri. Paano ginagamot ang AltaPresyon o hypertension? Ang paggamot ay kombinasyon ng lifestyle changes at gamot, pagbabago ng lifestyle, kumain ng masustansya, konting asin, maraming gulay, mag-ehersisyo, iwasan ang paninigarilyo at kontrolin ang stress. Gamot. Karaniwang nirereseta ang A C E inhibitors, beta blockers, o diuretics para kontrolin ang blood pressure. Mga bagong paraan ng paggamot. May bagong teknolohiya tulad ng renal denervation therapy para sa mga hindi tinatablan ng gamot. Tanungin ang doktor kung ito'y angkop sa iyo. May mga halamang gamot ba para sa HighBlood o hypertension? Oo, may mga halamang gamot na nakakatulong sa pagpapababa ng blood pressure, pero dapat itong gamitin ng may gabay ng doktor. Bawang, garlic, may allicin na nagpaparelax ng mga ugat at nakakatulong sa sirkulasyon ng dugo. Maaari itong kainin ng hilaw o bilang suplemento. Malunggay, moringa, mayaman sa potassium at magnesium na parehong tumutulong sa pag-regulate ng blood pressure. Dagdagan ang pagkain ng malunggay sa ulam tulad ng tinola o munggo. Ampalaya, bitter gourd. Bukod sa kontrol sa blood sugar, ang mga nutrients nito ay nakakatulong din sa pagpapababa ng blood pressure. Uminom ng ampalaya juice o gawing bahagi ng diet. Tanglad, lemongrass. Pwedeng gawing tsaa, ang tanglad ay may natural na diuretic effect na tumutulong sa katawan na magtanggal ng sobrang tubig at asin. Saluyot. Mayaman sa dietary fiber at potassium na tumutulong sa pag-stabilize ng blood pressure at cholesterol levels. Banaba. Karaniwang ginagamit bilang tsaa, ang banaba ay may antihypertensive properties at diuretic effect. Tsaa ng sambong, isang natural na diuretic, tumutulong ang sambong na alisin ang sobrang asin at tubig sa katawan. Oregano. May mga anti-inflammatory at antihypertensive properties na tumutulong sa pagpapababa ng blood pressure. Maaari itong gawing tsaa o idagdag sa pagkain. Pandan. Karaniwang ginagamit sa pagluluto, ang pandan tea ay kilala rin bilang natural relaxant para sa katawan at ugat. Paalala, habang ang mga halamang gamot ay nakakatulong, hindi nito pwedeng palitan ang mga gamot na nirereseta ng doktor.
Ugaliing magpatingin sa espesyalista bago gumamit ng herbal remedies. Mga dapat gawin at iwasan kapag may hypertension. Mga dapat gawin: kumain ng prutas at gulay tulad ng saging, kamote at kangkong. Mag-ehersisyo kahit simpleng walking lang. Mag-monitor ng blood pressure sa bahay. Mga dapat iwasan: iwasan ang maalat tulad ng chips at instant noodles. Huwag kalimutan ang gamot na reseta ng doktor. Limitahan ang pag-inom ng alak. Ano-ano ang pinakamainam na pagkain para sa hypertension? Mga gulay tulad ng spinach at kangkong, prutas tulad ng saging, pakwan at dalandan, isda na may omega three tulad ng bangus at salmon. Ano-ano ang pinakamasamang pagkain para sa hypertension? Processed meats tulad ng hotdog at tocino, mga delata na mataas sa asin, matatamis na inumin tulad ng soft drinks or milk tea. Mga karaniwang maling paniniwala tungkol sa hypertension. Maling paniniwala number one. Pangmatanda lang ang high blood. Ang katotohanan, kahit bata ay pwedeng magkaroon ng hypertension, lalo na kung may unhealthy lifestyle or family history ng sakit. Maling paniniwala number two. Kapag okay ang pakiramdam ko, normal ang blood pressure ko. Ang katotohanan, madalas walang sintomas ang hypertension, kaya importanteng magpa-check up kahit walang nararamdaman. Maling paniniwala number three, kapag nagsimula ng gamot, habang buhay na ito. Ang katotohanan, pwedeng mabawasan ang pag-inom ng gamot kung susundin ang tamang lifestyle changes at payo ng doktor. Maling paniniwala number four, ang hypertension ay dulot lang ng maalat na pagkain. Ang katotohanan, bagamat malaki ang epekto ng sobrang alat, marami pang ibang sanhi ng hypertension tulad ng stress, paninigarilyo, at kakulangan sa ehersisyo. Maling paniniwala number five, pwede nang gumaling ang hypertension basta't mag-diet. Ang katotohanan, ang diet ay mahalagang bahagi ng treatment, pero kadalasan kailangan pa rin ng gamot at regular monitoring para makontrol ang blood pressure. Maling paniniwala number six. Kapag mabababa ang blood pressure, walang dapat ikabahala. Ang katotohanan, ang sobrang baba ng blood pressure, hypotension, ay delikado rin at maaaring magdulot ng pagkahilo, nahihim liver o pinsala sa organs. Paalala, laging humingi ng payo mula sa doktor para sa tamang impormasyon at paggamot ng hypertension. Trivia tungkol sa hypertension. Alam mo ba na ang puso ng tao ay nagpapapump ng halos two thousand gallons ng dugo araw-araw? Kung may hypertension ka, mas pagod ang puso, kaya mahalagang alagaan ito. Maraming salamat sa panonood ng Doctor Cure. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang simpleng talakayan tungkol sa kalusugan.
Tandaan, ang video na ito ay para sa kaalaman lamang at hindi kapalit ng konsultasyon sa doktor. Palaging kumonsulta sa doktor para sa tamang pagsusuri at gamutan. Ingat at kita-kits sa susunod na video.